Sa apat na buwang pagkawala ng pinakamamahal na ina ni Gigi ay nasambit niya kay Toni na naliligaw pa rin siya hanggang ngayon, kaya hindi nagmamatter ang opinyon ng ibang tao tungkol sa pagbabago niya. Kitang-kita ang pagbagsak ng katawan ng mang-aawit na si Gigi De Lana sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga Soriano sa YouTube channel nitong Toni Talks. Ngayon Ate Toni, hindi ko alam, para akong naliligaw pa rin until now. Lalo na nung nawala ang Ma'am Imelda De Lana ko. At saka nung nawala si Mama, yung mundo ko sobrang bigat, para akong inalisan ng kaluluwa sa katawan ko. Kasi siya lahat, every time na kumakanta ako, siya yung motivation ko para sa kanya lagi until now. Kwento ng mang-aawit. Huling pag-uusap daw ni na Gigi at ng mamayapang ina sa pamamagitan ng video call ay noong nasa Canada siya, kung saan may concert siya kasama ang Gigi Band at nakitang hirap na hirap na ang ina dahil sa bloated na ito sa sakit nitong cancer. Pagkababa ng cellphone ay naligo na si Gigi at nananalangin siya na Lord, okay na po, kunin mo na siya. Nagulat si Toni, ha, bakit mo sinabi yun? Hirap na hirap na siya Ate Toni. Alam mo yung face niya, namamaga na, in pain. After ko maligo, may tumatawag na pagkasagot ko, lahat na sila. Sa kabilang linya, lahat sila nag-iyakan na. Alam ko na, Gerald Galambos. Shock ako, and then yung mama ko nawala na. Pigil ang luhang sabi ni Gigi. Yun yung huling sinabi mo kay God, okay na, paalala ni Toni. Pero nung nawala, hindi pala. Hindi ako okay, hindi ako okay. Naging emosyonal na. Until now, sinisisi ko kasi ang sarili ko ate kung bakit siya lumalala yung cancer ng ganyan. Kasi wala akong pera o na hindi ko siya mapapagamot, mag-isa lang ako at siya lang din yung lakas ko. Umiiyak ng pahayag ni Gigi. Dagdag pa ng dalaga. Yung time na yon hindi ko alam gagawin ko. In-off ko yung phone, sabi ko, sarili mamaya na lang. Lahat ng nakabanda ko pumunta sa room ko, nag-condolence at sinabi ko tuloy pa rin yung concert. Tanong ni Toni, tinuloy mo yung show? Paano mo natuloy? Hindi ko alam, hindi ko alam ate. Parang parang may something na strength na umano sa puso ko na ituloy mo, saad ng dalaga. Ang isa sa mga turo ng ina ni Gigi ay you have to be professional all the time kasi hindi naman nila audience. Alam kong namatayan ka o hindi o kung ano yung pinagdaraanan mo. Sabi naman ni Toni, ay ito yung ilang struggles ng performance na kahit na anong mangyayari ay the show must go on. Pagkatapos ng series of show ni Gigi sa Canada ay umuwi na siya at inaming pina-freeze niya ang body ng ina para pagdating niya ay makita pa rin niya ito. Sobrang lungkot pero a part of me ay masaya kasi tapos na yung paghihirap niya. Kasi she's battling cancer for six years, ang tagal kaya it's time na rin Na magpahinga, sabi ni Toni, yes, time to rest, saad ni Gigi. Sa kasalukuyan ay hindi pa gaanong aktibo si Gigi at ang kanyang banda sa kanilang Y T channel dahil ang huli nilang pag-post kung saan nagja-jamming sila ay tatlong linggo na ang nakaraan. Inamin din ng dalaga nung pandemic sila simula ng kabanda na kumanta ng cover sa kanilang Y T na may fifty viewers lamang hanggang sa tumaas ng tumaas at nakilala na sila ng host. Maraming taga-subaybay si Gigi dahil almost seven hundred K views na ang panayam sa kanya ng Toni Talks na kakapost lang. Marami ang nagpapasalamat kay Toni G for guesting Gigi De Lana.